Bubuksan ng Philippine National Police ang access sa mga police record kaugnay po ng madugong kampanya kontra illegal na droga ng nakalipas na Administrasyong Duterte. Ayon kay National Police Commission Vice Chairperson Rafael Calinisan, nararapat lang na mabuksan ang mga police record. Nauna rito, sinabi ng Commission on Human Rights o CHR sa pagdinig po ng Kamara na meron po silang iniimbestigahan na aabot po sa 400 kaso ng extrajudicial killings, EJ case na iniuugnay sa war on drugs, ngunit wala sa kanilang ibinibigay na records ukol po dito. Sa ilalim po ng Executive Order No. 2 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, maaaring tumanggi ang PNP na maglabas ng records sa ibang investigative body ng pamahalaan kapag ka makakaapekto po ito sa investigasyon o makukompromiso ang intelligence sources o maapektuhan ang paglilitis ng isang akusado. Ngunit sinabi ni Calinisan na nakausap na niya ang dating liderato ng PNP at sinabing papayagan nila ang access sa police records kaugnay ng drug war.
We had a talk with the previous leadership of the PNP. In fact, I was there alongside Representative De Lima. And the direction right now is to actually provide access to investigative bodies because that should be the course of things. So hopefully with the Chief PNP and of course with the National Police Commission, who is currently investigating the EJ case, we will get somewhere.
Tinig po yan ni National Police Commission Vice Chairperson Rafael Calinisan.